Mga ka-Phantom, mayroon akong good news sa inyo. Kahapon, meron tayong vlog patungkol sa pagsaswap natin ng Duke two hundred dito sa aking sniper. Pag-isip-isip ko na hindi na natin isaswap si sniper natin. Yung naka-transact natin dun sa Duke two hundred, hindi ko na ginaw sa kanya kasi very complicated. Unang-una, kapag pupunta kami sa meet-up namin sa may Quezon, Isabela, ang mangyayari kasi dun, i-check muna yung unit. Pero, syempre, yung gastos kasi namin na pupunta doon, syempre yung gasolina namin, yung pagod namin, eh yung oras, mahigit isang oras din yun kapag pupunta kami ng Quezon, Isabela. At ang pangalawa, kapag ka nagpalit kaming dalawa, madaming magbabago. Very hassle kapag ka nag-transfer ka ng ownership. So, need mo pang gumastos ulit. At yun ay napag-isip-isip natin na madami talagang magiging problema kung sakali. At syempre, i-consider natin na sabihin natin malakas yung Duke two hundred. Imagine sa ganong C C, malakas siya, malakas din siya sa gasolina. At isa pa kasi sa naano natin na nakita natin na rason kung bakit hindi ko ginaw itong ating sniper dahil sa pyesa ng Duke two hundred. Although madami ka nang mabibilhan ngayon ng pyesa ng Duke two hundred, pero ang nagiging problema ko lang, kung sakaling nagkaroon ng damage ang kanyang engine, mangangapa na naman tayo. Hindi ko na naman alam kung ano yung pwede nating kalikutin pagdating sa kanyang makina o kaya sa kanyang parts. Kasi syempre nasanay na tayo dito sa ating sniper. Isa pa, yung may-ari kasi noon nasa ibang bansa. So kapag nagkapirmahan kami sa deed of sale, yun na yung magiging problema. Eh ang gusto ko pa man din kapag ka nakipagpalitan na ako, yung talagang mismong may-ari ang kakausapin ko. Kasi syempre, para malaman ko kung ano nga ba yung mga napalitan na, kasi based dun sa pangalawang gumagamit ngayon, ang sabi niya na napaayos niya naman na daw lahat, nagkapagpalit na ng gulong, pati kadena. Pero ang gusto kong malaman sana is dun sa pinaka-engine niya, kasi syempre meron kasing i-fix doon. So pag gagaling ka sa, meron talagang kakalikutin pa doon sa pinaka clutch cover, clutch cover, tapos dun sa pinaka magneto niya, kasi may ang talagang issue ng Duke two hundred ay yung kanyang oil leaks.
So version one at version two may ganong issue. At ang sabi naman nila, hindi naman lahat may ganong issue. Sa dami ng Duke two hundred na lumabas, halos lahat ganon yung sinasabi nila. Kaya syempre sa akin naman, mas gugustuhin ko na lang na mag-stay na lang ako dito sa aking motor. Kasi wala pa akong magiging problema. Lahat naayos ko na. Tapos isa pa pala, ang Duke two hundred pala is madaling masunog yung kanyang stator kapag ka nag-over ka sa paglalagay ng mga auxiliary light. Which is dito naman sa ating sniper, subok na subok na natin na may mga, ah, auxiliary light tayo, may busina, nakarapid pa, okay na okay siya. And isa pa sa nakita natin, kahit na sabihin natin na mas mahal ang Duke two hundred compare sa Sniper one five five, pero madami pa rin advantage ang Sniper one five five. Unang-una, meron tayong slipper clutch. Pagdating sa kanilang headlight, ito is naka L E D type na. Yun kasi is naka bulb type pa lang siya. So ang disadvantage kasi nun, yung pagdating sa ilaw, kapag ka laging nakailaw yun, mas makonsumo siya sa battery. At the same time, yung pinaka headlight niya, masusunog katagalan yun kapag ka hindi napalitan ng L E D light. Kaya ayun, madami, madami kasi tayong i-fix dun kung sakaling kukunin natin. Siyempre, tapos na tayong gumastos dito sa motor, eh yung pang-upgrade sana natin na kulang twenty thousand, baka mapupunta din doon. Kaya naisip-isip ko na siguro saka na lang tayo mag-upgrade kapag kakaya na talaga natin. Kasi syempre, gaya ng sabi natin noon na priority muna natin yung mga basic needs natin. Kasi syempre, alangan mag-invest tayo sa wala tayong kita. Yun lang naman yung, ah, nakikita kong problema. Pero wala akong masabi dun sa katransact natin kasi sobrang bait niya naman. At yun, nahiya na ako mag-reply sa kanya kasi willing talaga siyang ipakita yung motor niya sa akin. Tapos sabi niya na, kapag, sabi niya sa akin, kapag ka nagustuhan ko, okay lang. Tapos kapag ka hindi ko naman nagustuhan, okay lang din. Pero syempre, ah, ayaw ko naman na baka bandang huli may makita akong hindi maganda sa motor niya. Sana wala naman sana. Eh, hindi ko magugustuhan, syempre mau-offend siya. Yun din yung isa sa reason kung bakit hindi na ako nakipag-meet sa kanya. At kagabi, ah, nag-isip kasi ako ng talagang sasabihin ko sa kanya kasi talagang nahiya ako. Nakausap ko talaga siya ng maayos at yun, pinakita niya talaga Pero maraming salamat pa rin sa'yo, boss, na nakatransact ko sa ano, uh, Duke two hundred. Kung mapanood mo tong video na to, siguro kapag uh, nagkataon pa na available pa yung Duke two hundred mo at may pera ako, pwedeng ano na lang siguro, i-cash ko na lang siguro yun. Iniisip ko kasi kapag uh, bibitawan ko tong sniper ko, madaming magbabago talaga. Hindi lang sa maintenance, kung hindi pati yung ating YouTube channel damay din. Eh ngayon pa man din na yung ating YouTube channel nakilala sa Sniper one five five. Diba? Siyempre yung mga viewers din natin na nanonood sa atin o yung mga subscriber natin, lagi nilang tatanungin yan kung nasaan na si Phantom kahit gumawa na tayo ng video natin. Kaya ngayon, gumawa ulit ako ng video para malaman ng mga ibang viewers natin na hindi ko na tinuloy yung pakikipagpalitan natin. Yun kasi yung mga ikinonsider ko na magiging reason kung sakaling nagkapalitan kami. Okay lang sana kung ikakash natin, bibili natin yun. Kasi syempre unti-untiin nating i-fix. Syempre meron tayong uh, sniper, gagamitin lang natin yun pang, pang vlog o kaya kapag may pupuntahan tayo na medyo long distance, yun yung gagamitin natin. Pero sabi ko nga, kaya pa naman ibigay ni sniper yung tulin na hinahanap ko sa isang motor. Yung tulin kasi na hinahanap natin talaga, yung magle-level up talaga sana. Pero siguro baka ma-overwhelm lang ako kapag uh, nagpalit ako nun. Kasi syempre, ang talagang ina-after natin sa motor is matipid talaga. Ang expect kasi natin sa kanyang gas consumption is nag-average siya ng forty to forty-five kilometer. Pero since nag-review tayo at madami tayong nakitang feedback regarding sa motor na yun, although madaming mga positive feedback ang na nakita natin, pero yun lang talaga, baka hindi ko kaya pagdating sa maintenance kasi mabigat. Na-experience natin yun noon sa ating N S two hundred. At ang hirap nun kapag ka magkakaproblema yung motor ko noon. Hindi ko alam kung saan ko siya dadalhin, hindi ko alam kung sinong mekaniko ba yung pwedeng, ah, mag-aayos sa motor ko. Kasi syempre sa ano kasi, sa motor na ganun, dapat yung expert talaga sa mga K T M na engine. Dito kasi sa Tuguegarao, wala pang K T M na dealer dito, kaya mahirap na. Tsaka walang service center. Eh yung sa parts naman, kung pagdating lang naman sa oil tsaka oil filter, halos parehas lang naman sila ng N S two hundred. Kaya yun, sabi ko, siguro pagka mag-upgrade na ako ng motor, eto yung talagang kaya na talaga ng budget ko. Kasi talagang na-overwhelm lang talaga ako nung nakita ko yung motor na yun. Talagang gusto ko talagang magkaroon naman ng two hundred c c ulit. Pero napag-isip-isip natin na Mas worth it pa pala yung ating sniper sa ngayon. Imagine, kinompute natin yung kilometer per liter niya kung pagdating sa long distance. Sabihin na lang natin, mag-average siya ng uh, pinaka-maximum niya is nasa thirty-seven kilometer. Yung sniper natin, kaya niyang ibigay ang forty to forty-five kilometer per liter. So, ito kasi biyahe natin sa Gattaran, kaya niyang ibalik yung full tank niya. At yung Duke two hundred naman, yung kanyang ten liters na fuel tank capacity, kaya niyang tumagal hanggang three hundred seventy kilometer. Pero kung i-compute natin yun, syempre mas lamang pa rin ang fuel consumption ng Sniper one five five. Muntik na. Muntik nang sumabit si sniper natin. Buti nakapag-isip-isip ako na hindi ko na itutuloy. Kasi malamang sa malamang kapag ka nakuha natin yun, mag-enjoy tayo sa syempre ang lakas ng torque, matulin. Tapos pagdating sa maintenance, patay. Yan lang mga ka-Phantom, sa mga ano natin, nag-expect talaga na makukuha natin yung Duke two hundred na yun. Eh, yun yung naging desisyon natin, hindi na natin tinuloy pa. Kasi baka mamaya isa sa magiging problema natin kaya hindi ako nakakapag-upload lagi kasi syempre lagi kong finifix yung issue ng motor na yun. Pero sabi naman ng, sabi naman nung gumagamit ngayon na okay siya, wala siyang problema. Yun daw yung ginagamit niya, uh, uh, kapag ka namamalengke siya. Tsaka malapit lang naman daw yung pinupuntahan niya, hindi naman daw siya nakakalayo. Kaya wala naman siguro magiging problema. Ang iniisip ko kasi in the future kapag ka nagkaroon talaga ng problema. Sa ngayon wala pang problema, pero syempre paano na lang kaya in the future pagka naabutan tayo ng problema, di ba? Eh sa motor natin ngayon, satisfied na satisfied naman tayo kasi syempre na-fix na natin yung mga naging issue ng sniper. So yun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.